Hi guys, magandang umaga. Magluluto tayo ngayon ng ginisang munggo. Yon, na may baboy. Makikita nyo, meron tayong mga ingredients dito na kakailanganin. Ito kasi yung available lang dito ngayon. Eh, mag-aalmusal na, eh, wala pang ibang ingredients. Kaya kung anong meron, din na lang pagtatyagaan. Ito yung bawang, sibuyas. Ito yung sibuyas na dahon. Ito yung sili. At saka konting baboy. At saka maraming gulay siyempre. Kasi iba yung palisiya dito. Pagka nagluluto. Pag nagluluto talagang maraming, maraming gulay. Ayan. Yan, katambak. Ang daming gulay. Alugbati. Yan, ganyan. Tapos, nasaan ngayon yung munggo? Guys, magluluto tayo ngayon ng munggo. Ginisang munggo na may spinach. Alugbati. Yan, makikita nyo yan, oh, ayan. Yan ang alugbati. Konting baboy. Ginayat na sili. Ginayat na sibuyas dahon. Sibuyas bomba yan eh, tawagin. At saka bawang. Yung munggo kasi, kasalukuyang pinapalambot ko pa. Yan. Itong version ko na to guys, ito kasi yung mga available lang na mga, mga ano dito, na pwede kong maluto, yung mga ingredients na pwede kong maluto kaagad. Meron kasing iba, nilalagyan pa nila ng kung ano-ano, marami pa tayong ilalagay dyan. Dapat meron pa yung talbos ng, talbos ng ampalaya. Yan, mas masarap yun pag may talbos ng ampalaya. Tapos, yung iba nilalagyan nila ng chicharon baboy. Yun, pwede din po yun. Pero yung sa akin kasi ito yung available sa ngayon na ano, mga ingredients na nasa bahay lang. Yan yung ating pinalambot na munggo. Ayan. Guys, umpisahan natin. Yan, pag nagluluto kasi ako dito, dapat talaga maraming gulay. Hindi pwede yan sa akin yung kukunting gulay yan kasi ako lahat kumakain ng gulay eh. O, kaya kailangan marami. Siyempre basic, kaya lagyan natin ng cooking oil. Yan, dahil hindi naman ako nag-endorse ng product dito, hindi ko na sasabihin kung ano yung cooking oil na ginagamit ko. Basta kung ano yung cooking oil na nandyan sa inyo, yun na yung gagamitin ninyo. Pareho lang po yun.
Siyempre, wala na ho natin yan. Pagka, mag, pagka tansya natin na mainit na yung mantika, ilagay na natin yung ating una sibuyas. Minsan kasi pag nagluluto ako, hindi sibuyas inuuna ko. Depende na lang kung ano yung ano ninyo. Pwede din naman bawang eh. Kaya maraming nagtatalo kung ano daw, alin daw yung dapat na una, kung bawang o sibuyas. Para sa akin kahit naman uh, alin dyan. Pwede. Yan. Ang ating sibuyas. Yan. Dapat po maluto muna siya. Tapos maging parang magkulay brown na. Pag nagkulay brown na, saka na natin isunod yung bawang. Yung iba kasing nagluluto, yung sibuyas hinihintay nilang mag-caramelize. Para sa akin, hindi na. Pagka ganyan, pwede na yan. Isunod na yung bawang. Yan. Yan. Hanggang sa magiging brown na din. Pag nagiging brown na yung bawang, yun na rin yun ulit. Susunod na naman yung ibang ano, spicy. Yan guys, nakikita nyo, naging brown na lahat. Oh, yung bawang brown na din. Yung sibuyas dahon minsan, nilalagay ko din dito. No? Kaya lang ako, mas gusto ko din yung, yung sibuyas dahon ay sa pag, ano, pag naluto na, saka mo na ilagay siya. Minsan talagang naglalagay ako ng sibuyas dahon dyan. Mas mabango kasi pagka may sibuyas dahon. Ngayon na yan, makikita natin brown na. Yan, iluto na natin yung baboy. Yan. Kunting baboy lang yan guys. Mahal ng baboy eh. Kaya damihan mo na yung gulay. Eh, yung gulay naman dito sa amin, talagang uh, may pananim naman kami. Kaya, kaya yan. Talagang hinihingi lang namin, ay kinukuha lang namin sa, sa ano, sa, sa, sa garden. Kaya, libre na din. Yan guys.
Yung hiwa ng, ng karne, medyo malalaki lang yan kasi yung aking anak, para hindi na siya naghahanap pa sa ilalim ng sabaw. Kaya medyo nilalakihan ko na. No? Eh, siya lang naman kumakain yan. Ako, baka isang, isang ano lang, baka isang hiwa lang yan, no? Eh, siya talaga, ano yan eh. Yan, pagka sa tingin nyo, tansyahan lang naman to eh. Pagka sa tingin nyo na medyo na, na ano na, na, na-absorb na yung, yung oil, yung, yung spices, isusunod na natin yung munggo. Yan. Yan. So kung makikita natin, makikita natin guys, uh, medyo kukunti yung sabaw, dagdagan mo yan para para sapat na makaluto doon sa doon sa karne at saka doon sa iba pang gulay. So kaya kailangan kailangan dagdagan natin ng dagdagan natin ng tubig. Yan. Kayo na bahala kung ilang liters yung iaano nyo, idadagdag nyo. Ito sa akin, one, one half liter, five hundred milliliters. Yan, kumukulo na. Kumukulo na agad. Kumukulo agad. Take note guys, yung iba nag, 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 uh, naglalagay ng kamatis. Pwede din naman. Igisa mo yung kamatis kasabay doon sa, ano, sa, sa bawang at saka sa sibuyas. Pwede din naman. Minsan ginagawa ko yan. Kaya lang, madalas hindi ko ginagawa yan kasi nag-ano yung, yung lasa niya, parang umaasim. Yung iba nga nilalagyan pa yan ng chicharon, no? Yung chicharon baboy, nilalagyan. Masarap, masarap din. Masarap din. Kaya lang hindi ko na ilalagay yung chicharon baboy. Kasi unang-una wala naman chicharon baboy na available dito sa ano, sa, sa bahay.
Ayan guys, pagka ganyan, pwede na nating lagyan ng, ng asin na naaayon sa ating panlasa. Pero sa akin guys, uh, ang nilalagay ko na asin ay talagang napakakonti lang. Yan guys, lagyan na natin ng salt. Amount of salt lang talaga. No? Kasi umiiwas kami sa maaalat. Mahirap na. Tapos amount of vetsin lang. Ayun, nilagay ko na. No? Vetsin talaga guys yung ginagamit ko. Hindi ako gumagamit ng kung ano-ano. Tapos pwede na natin ilagay itong sili. Yung iba kasi naglalagay sila ng sili doon sa pag uh, malapit na nilang ihain. Ako kasi medyo matigas siya, kaya nilagay ko na. No? Para sa akin guys, optional din yan. Hindi rin ako naglalagay talaga ng sili. Ngayon lang kasi, kasi maraming sili dyan eh. Sayang naman hindi nagagamit. Basta tandaan guys, ako, yung dapat yung, yung bawang at sibuyas hindi siya nasusunog kasi kasi ano, uh, pumapait yung lasa ng pagkain na niluluto mo. At saka kailangan yung bawang, yung tamang-tama lang. Huwag yung biglain sa apoy. Dapat yung bawang, tamang-tama lang ho siyang nagiging brown, no? O naluto. Kasi pag hindi rin siya naluto, iba din yung lasa. Ito guys, ilalagay na, ilagay na natin itong alugbati. Napakaraming alugbati. Kasi nga, gusto ko yung maraming gulay talaga. Baka kukulangin yung sabaw. Nako, dadagdagan na lang yan pagka kukulangin yung sabaw. Yan talaga pag nagluluto ako dito, talagang marami yung uh, vegetables. Especially green leafy vegetables. Ayan. Kailangan marami yan. Ako lang ho kakain lahat nito. Dalawa lang kasi kami kumakain nito ngayon eh. Pero sa gulay, ako lang talaga kumakain nito. Umuubusin ko yan. Nauubos ko yan. Tinamad lang akong mag-ano eh. Kaya para sa akin, sabi ko kanina, tama na yung ano, tama na yung alugbati na yan.
Talo, talo ko pa si Popeye. No? Kilala niyo ba si Popeye? Yan guys, no? Sa dami nung nilagay kong alugbati, malamang nagbabago na po yung lasa niya. Posible naging matabang na po siya. Simple, dagdagan mo lang ng amount of salt. Amount of salt kasi nga, ini umiiwas-iwas ka, kasi kami sa, lalo na ako sa mga maaalat. Importante din sa akin guys, yung mga, mga green leafy vegetable, dapat naka half cook lang siya. Kaya madalas pag ako nagluluto ng gulay, yung gulay talagang half cook lang. Ngayon, pwede na nating, kasi malapit na nating ihain to, pwede na nating i- ilagay itong sibuyas na dahon. Yan. Yan. Again, pagka mga ganyan, blanch lang talaga yan. Half cook lang talaga yan, yung mga sibuyas na dahon na yan. Talagang half cook lang sa atin yan. Yan, meron pa dito. Yan. Ito pa guys, pag ako nagluluto, hindi ko tinitikman eh. No? Tinatansya ko lang yung dami nung dami nung asin at saka dami nung seasoning na ilalagay ilalagay ko. Hindi ako nagtitikim talaga kasi mahirap na baka mamaya pagka may bisita, no? Pagka may bisita tapos uh, nilalait tayo ganyan. Ayoko na ganyan at titikman kasi parang, you know, hindi natin alam yung pakiramdam ng ibang tao pag may bisita. Kaya hindi, nasanay na rin ako, hindi ko talaga tinitikman. Yan guys, pwede na yan patayin. Luto na yan. Yan. So napakadali lang po. Napakadali lang po. No? No? Napakadali lang magluto nito. Tsaka ang sarap-sarap. Yan, luto na po yan. Ayan. Ito na ang ating ginisang munggo na may alugbati ala Chochi Kiso. Ayan. Thank you for watching. Hanggang sa uulitin sa, sa susunod nating mga videos. Thank you po.